Ma'am, may itatanong po sana ako sa inyo. Kailangan ko po kasing makausap yung kaibigan ko.
Pupuntahan pa lang sana kita, Princess. May bisita ka daw.
Sino po? Tay!
Eh, love. Eh, oh, dahan-dahan, mahina pa ang kalaban.
Miss na miss ko po kayo, Tay. Kailan po kayo nakalabas?
Oh, ito.
Okay na po ba kayo?
Eto, dinala muna kita ng mga damit mo, ha? Eh,
Salamat po, Tay. Bakit po kayo lumabas ng ospital?
okay na, eh. Miss na miss na rin talaga kita, eh. Huwag kang mag-alala, okay naman ako. Saka, okay naman, sabi ng doktor, pinayagan niya ako lumabas ng ospital. Ah, Sil, maraming salamat, ha?
Wala naman.
Ano, anak, kamusta ka?
Okay naman po ako dito, Tay. Miss na miss ko na po kayo. Pero wag po kayong pupunta dito mag-isa niyo. Baka mamaya papunta rito kung mapano kayo. Magpasama po kayo lagi kay Onse. Sigurado naman po sasamahan kayo nun eh. Nasaan po pala si Onse, Tay? Bakit di na niya ako dinadalaw? Tatampo na talaga ako sa kanya. Ay, di po pala ako pwede magtampo, Tay. May atraso ako sa kanya eh.
Anong atraso, anak?
Yung bracelet po na binigay niya, nasira. Lagot ako. Tay, sabihin niyo naman po kay Onse, dalawin ako. Miss na miss ko na yung kakosa ko eh. Tay, ba't po natahimik kayo?
Anak, si Onse.
Ano po si Kosa? Ba't ganyan po yung itsura niyo?
Anak, wala na si Onse.
Saan po siya pumunta?
Wala na si Onse, patay na siya, anak.
Oh?